Pa lang ako, sa pagkakaalala ko, nagbebenta na ako ng pulveron, ng mga sticker, ng mga Barbie doll, kung ano-anong binebenta ko. Lahat ng paraan nagawa ko para mapunan yung kakapusan namin sa pera sa pamilya.
Nakikilagay lang po kami ng mga 1 kilong manok sa kapitbahay. Tapos madalas, pinagdadamutan pa kami ng mga kapitbahay namin kasi sasabihin nila puno na daw yung ref nila.
Nagsusumikap siya, pumapasok siya kahit 5 pesos lang ang baon niya.
Amoy sa katawan o yung, ano yon? Body odor. Wala ko niyan. Ang tawag dyan, baktol o anghit. Hate na hate ng magkaibigang Marrey at Xiao ang ganyang nakakalokang amoy na umaalingasaw sa katawan kapag tayo'y pinapawisan. Pero wag kayo ha, dahil sa anghit na yan, bumango naman daw ang kanilang kabuhayan. Nagkaisip kasi ang mag-BFF na gumawa ng produktong pagkakakitaan kontra amoy ng katawan ng tao. Babay na sa bad smell dahil to the rescue na ang mga anghit warriors.
Nanununtok na amoy. Nakakahilo. Nakakasulasok at talaga namang pinandidirihan ng madlang people. Ang tawag dyan, anghit.
Sa sobrang pawis ko, naamoy ko na yung sarili ko. May kakaibang amoy na.
Nahihiya na nga ako magtaas ng kamay. Conscious kasi ako kasi baka nangangamoy na yung kilikili ko.
Natatakot akong mangamoy, kaya tinatodo ko na pagpapaligo ng pabango.
Dahil sa klima nating tropikal sa Pilipinas at kasama na ng kapabayaan sa hygiene o pag-aalaga ng kalinisan ng sarili, ang ilang mga Pinoy nagkakaroon ng ganitong klaseng amoy. Ang resulta, sila ay nilalayuan, pinagtatawanan at kinakantyawan. Ang mag-BFF na sina Xiao at Marrey, aminadong nagkaproblema sa body odor din noon. Pero maniniwala ba kayo na ang mabangong kapalaran daw nila ngayon sa buhay ay bigay ng pagkakaroon nila ng anghit o baktol dati? Blessing in disguise nga raw ang pagkakaroon nila ng maasim at medyo mabahong amoy sa katawan, partikular na sa kanilang mga underarms. Dahil mula sa masangsang na katayuan nila ng buhay, na-level up ng magkaibigan ang kanilang estado. Literal kasi na naging fighters o mandirigma ang dalawang babaeng ito kontra body odor ng mga Pinoy.
So Xiao at saka Marrey, sa lahat naman ng bagay, bakit naman anghit pa o yung problema natin sa underarms ang ginawa ninyong parang buhay na ninyo, Xiao?
Marami po kasing Pilipinong makaka-relate.
At talagang meron pa kayong costume.
Yes, ma'am!
Pag sinabing anghit warrior, ano ba yung anghit warrior?
Lalabanan po namin lahat ng klase ng BO na meron ka.
Believe it or not, mga naging big time daw sila dahil sa anghit.
Lumaki ako na talagang gipit na gipit kami. Bata pa lang po ako, talagang raketera na ako. Kung ano-ano na po yung ginagawa kong racket.
Bili na po kayo pastillas.
Magkano ba siya yan?
₱5 lang.
Mabilis na.
Minsan naglalakad lang ako sa school. Syempre, pag naglalakad ka sa init ng araw, talaga naman tatagaktak yung pawis mo pagpapawisan ka. Madalas naaamoy ko na rin po yung sarili ko noon na, ayan, maasim. Ultimo po yung panligo ko. Pinoproblema ko. Wala po kaming sariling tubig. Tapos wala po kami madalas pambili ng sabon.
Bata pa lang ako, masangsang na yung nakalakihan kong community. Ganun pala, no? Yung baho, kumakapit siya. Kaya na-realize ko, masangsang din pala yung sariling buhay na kinalakihan ko. Kaya sinikap ko talaga gumawa ng paraan para bumango ang aking future.
Pero ano nga ba at saan galing ang body odor? Ang B.O o anghit, ang amoy sa katawan ng tao na dulot ng pinaghalong pawis at bakterya. Ito ay nanunuot sa iba't ibang bahagi ng katawan, partikular na sa kilikili. Kadalasan itong sumisingaw tuwing mainit ang panahon at tayo'y nagpapawis. Pero madalas ito ay bunga ng kapabayaan sa kalinisan sa katawan.
So, ito yung mga main causes ng body odor. In general, ang pawis kasi, wala talaga siyang amoy. So, nagkakaroon lang ng amoy ang pawis kapag humahalo ito sa bacteria. Yung mga bacteria, they would usually thrive in a moist and warm environment. So, yung mga mainit at pawisin na area, particularly dun sa kilikili, sa singit, sa anit. So gustong-gusto yan puntahan ng mga bacteria. Paano natin malalabanan ang body odor? So unang-una, we should practice a proper hygiene. So dito sa Pilipinas kasi sobrang init, di ba? So very prone tayo sa pagpapawis. So I would advise maligo tayo mga once or at mga twice a day para hindi tayo mangamoy.
Tawas ang mula noon hanggang ngayon, kakampi ng mga Pinoy pagdating sa panglaban sa anghit. Isang klase ng mineral na kayang pigilan ang pagdami ng bakterya sa kilikili na nagbibigay ng medyo mabahong amoy. Pero sa pagpasok ng modern world and technology, marami na rin naimbentong deodorant gaya ng antiperspirant kung saan pinipigilan nito ang pagpapawis ng balat. Pwede na ngayong ispray na lang sa underarm at meron ding pinapahid na lang o lotion type.
The difference between tawas and modern deodorants and antiperspirants would lie in their composition and in their function. So unang-una, pag-usapan natin ang composition. So ang composition kasi ng tawas, ito ay gawa sa natural na product. Wala siyang fragrance o preservatives. Ang tawas, pagpapawisan ka pa rin kapag gumamit ka ng tawas. Ang mga modern deodorants naman ay madalas na may mga antiperspirant properties na sila, meaning kaya na nilang i-block ang sweat glands para less ang pagpapawis, and at the same time, dahil sa mga fragrances nito, nawawala na ang amoy. So dual purpose na siya.
Pero hindi raw kayang solusyonan ng kahit na anong pangontra sa masangsang na amoy ang nananapak na singaw ng nakaraan ni Xiao at Marrey. Sila kasi pareho ay lumaki sa kahirapang walang-wala at halos isang kahig isang tuka. Tulad ng amoy ng anghit, kasing sulasok din daw nito ang nakalakihan nilang buhay. Si Xiao, nakasanayan noon ang magtiis dahil laging kapos. Naka-jumper lang sila noon para magkaroon ng kuryente ang kanilang bahay. Hindi rin sapat ang kinikita ng kanyang tatay na halos 500 pesos lang kada linggo ang sweldo. Hindi uubra para matustusan ang pag-aaral niya. Ang nanay naman niya, maliit din ang kinikita bilang isang mananahi. Ang ending, kinailangang magbanat ng buto ang batang si Xiao noon.
Bata ako, nagpapa-ending ako. Ume-extra din ako sa mga bingguhan. Ako yung naglilinis ng mga cards, ng mga bato. Sinasahuran ako ng 5 piso, 10 piso nung bata ako.
Hello? O, nagagawa yan. Basta may utang sa akin 5 piso, ano?
Minsan, ako yung nagsusulat ng mga assignments ng mga classmate ko para lang may extra income ako. Ako yung gumagawa ng project. Tapos yun, minsan nagtatapon din ako ng basura. Nakikilagay lang kami ng, naiyak ako. <laughs> Nakikilagay lang po kami ng mga 1 kilong manok sa kapitbahay. Tapos madalas, pinagdadamutan pa kami ng mga kapitbahay namin kasi sasabihin nila puno na daw yung ref nila.
Nagsusumikap siya, pumapasok siya kahit 5 pesos lang ang baon niya. Minsan nga maglalakad siya. Para lang hindi niya maramdaman yung init ng panahon, naglalakad siya. Bibili siya ice candy, kakainin niya habang naglalakad siya. Siyempre bilang ina, napakasakit sa akin. Yung may gusto yung anak ko, hindi ko kaya ibigay. Ang sama ng loob ko kasi parang ano ba yung hindi ko kaya. Marami akong hindi kaya ibigay sana ko nung panahon na yun.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad.
Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro. Sa mga pasilyo naman ng Quezon City, nakamulatan ni Marie ang realidad ng buhay. Ang lumaking naninirahan din sa squatter. Hilig niya noon bumuo ng kung ano-anong gamit para maibenta, gaya ng sombrerong gawa sa scratch paper. Sa kasamaang palad, bibihira lang siya magkaroon ng customer.
Lumaki ako, narealize ko, mahirap pala kami. 5 years old pa lang ako, sa pagkakaalala ko, nagbebenta na ako ng pulveron, ng mga sticker, ng mga Barbie doll, kung ano-anong binebenta ko. Lahat ng paraan nagawa ko para mapunan yung kakapusan namin sa pera sa pamilya.
Mahirap kasi tatlo sila nag-aaral eh.
Saan sa kami nakatira, maliit lang bahay namin, mas maliit pa rito ngayon, bahay namin nung una. Maliit lang, kakasya lang kami roon para lang mabuhay maano sa pag-aaral. Marami kaming sideline.
Kapag summer, mga palamig ang binibenta ni Marie. Walang tigil siyang nagtinda para lang kumita ng ekstrang pera. Second year high school, sinimulan na niyang suportahan ang sarili. Wala rin siyang choice kasi nawala ng trabaho ang kanyang mga magulang.
2013 was the worst year of my life sa pagkakaalala ko. Kasi natanggalan ng trabaho yung papa ko at gustong-gusto kong mag-cosplay. Kaya inisip ko, what if ibenta ko lahat ng costume ko? At from there, makakakuha ko ng pamasahe sa school. Pumunta din ako sa mga convention, sumasali ako ng mga runway model, madaling araw, calling time, tapos gabi na kami uuwi. Tapos ang bibigay sa amin na talent fee, 500 pesos. Gutom, pagod, pamasahe.
Dahil kayod kalabaw ang mag-BFF, minsan nakakalimutan na nilang maligo ng maayos. Madalas din silang laman ng kalsada, kaya hindi maiwasang mag-amoy pawis ang mag-best friend. Gusto nilang makawala sa masangsang nilang sitwasyon, ang sangsang ng kahirapan. Kaya umisip sila ng paraan kung paano sila yayaman. Akalain niyo bang sa kontrabaktol o anghit nagsimulang umikot ang kanilang kapalaran?
Dahil sa Anghit Putok Baktol, kaya namin naisipan gumawa ng isang produkto, ang produkto makakapagtanggal ng baho sa katawan namin at syempre, makakapagpabango din ng kabuhayan namin.
At yung alingasaw ng Pasko, yun yung gusto kong baguhin. Kaya sinikap ko talaga at gumawa ko ng paraan para bumango ang aking future.
Naisip nila, bakit nga kaya hindi sila maging mandirigma?
Mga warriors na ang sandata ay sabon na magpapabango sa katawan at babago sa buhay ng mga tao, lalo na ang mga mahihirap. Pinasok nila ang ganitong pagnenegosyo na essential sa pang-araw-araw.
So ang balita ko, hindi lang ang body odor ang nilalabanan ninyo. Ano pa? Sino pa ang kaaway ninyo?
Yung hirap po dati, ma'am, ng buhay dahil since lumaki po kami sa squatter, hindi po talaga maiwasan na yung amoy po talaga namin ay nangangalingasaw. Kaya ayun po, isa rin po sa mga bagay na nilabanan namin ngayon and marami po nagbago sa buhay namin simula nang nilabas namin tong produkto.
Talaga ba? O so na nakakaipon na?
Ay, yes po.
Oo, ano naman naman naipundar na sa wakas?
House po. Meron na rin po kaming sariling lupa para sarili po naming planta. 1,000 square meters po. Cars, meron na din po kami.
Tinawag nila itong Tawas Niacinamide Soap, ang instant solusyon daw sa problemang anghit ng mga Pinoy.
Inutang lang po namin yung pangpuhunan namin kay Niacinamide Tawas Soap. Mabuti na lang po, meron po kami mga kaibigan na handang magpautang sa amin ng mga raw materials, packaging, and active ingredients. Yung unang 1,000 piraso po na ginawa ay pinromote ko lang po muna siya sa TikTok.
<laughs> Dahil sa sabon na to, nagbago yung buhay namin. Ilang buwan pa lang yung brand namin. Pero grabe, nag-twist talaga yung hindi na namin kailangan isipin yung mga bills na babayaran.
Pero hindi lang ito nakakatanggal ng B.O ha, nakakapagpaputi rin daw ito ng kilikili at iba pang bahagi ng katawan. Dahil sa taglay nitong niacinamide, nakakatulong din daw ito para malinis ng maigi ang balat at nakakapagpa-rejuvenate pa. Nakakaliit ng mga pores at pangpatanggal ng pimples sa face. All in one. Nakakakinis na, mabango pa.
Ito pong si Niacinamide Tawas Soap, ang main active ingredients niya po ay tawas, and aside from that, syempre meron din po yung mga active ingredients na nakakalighten ng skin, kagaya na lang po ng niacinamide, kojic dipalmitate, carica papaya. At dahil nga ambisyosa kami ng business partner ko, talaga namang pinangarap din namin na mas lumaki pa yung negosyo namin na nasimulan. At hindi lang yan ang pasabog namin dahil marami pa po kaming mga produktong ilalabas na tiyak na magbo-boom sa market. Kagaya na lang ng Niacinamide Tawas Lotion, Niacinamide Tawas Cream, Niacinamide Tawas Body Deo Mist at marami pa pong iba.
So, ang sabon po namin, murang-mura lang po. 69 pesos po ang 100 grams, 35 pesos po, or 4 for 130 pesos ang aming mga minis. At syempre, open po kami for reseller, for sub-reseller sa buong Pilipinas.
Marami ang tumangkilik ng kanilang produkto dahil sila mismo ang nagpatotoo na ito'y epektibo. Dito na unti-unting umasenso sina Xiao at Marie. Aakalain niyo bang mula sa unang 100 pirasong sabon na ibinenta nila online, abay ngayon may sariling planta na ang dalawa.
Hindi lang sila nag-goodbye anghit, kundi nag-goodbye na rin sila sa laylayan ng kahirapan. Ang mag-BFF pareho nang nakapagpatayo ng sariling bahay, sosyal at talagang asensado.
Napakababata pa ninyo pero naging matagumpay na kayo sa inyong maliit na negosyo na napalaki ninyo. Anong sikreto? Anong formula?
Huwag pong susuko and syempre, importante po talaga pagdating sa negosyo yung idea kasi yung idea na yon, posibleng yun po yung magpa-asenso sa buhay natin.
Yun po magpapayaman.
And ikaw?
Ayun po, subok lang po tayo ng subok. Huwag po tayong matakot, magtiyaga po tayo kasi ang langit po, tumitingin po siya lagi sa ibaba. At kapag masipag ka, siya ang babawi sa'yo.
Literal na anghit warriors, libo-libong mga Pilipino na ang natulungan nila dahil sa kanilang produkto. Hindi lang ang kanilang mga customers ang bumango ang katawan dahil sa sabon. Bumango rin mismo ang buhay ng kanilang mga resellers at distributors. Nakatulong sila para makapagbigay ng trabaho sa mga gustong magkaroon ng extra kita.
Nagsimula siya, talagang magkasama na kami. Na uwi na lang kami ng bahay, magpapahinga saglit pagkagising, bangon sa diretso na sa sasakyan, tapos alis na kami para magtrabaho. Doon pa lang nakita ko na yung dedication niya na talagang gusto niya yung ginagawa niya. At saka habang ginagawa niya kasi yun, mas marami siyang taong natutulungan. Hindi lang sa personal, para sa aming mag-asawa, hindi lang doon. Marami pa kasing mga nakaalalay din na taong nandyan para sa kanya.
Sa ginhawang kanilang tinatamasa ngayon, ang lubos na nasisiyahan ay ang kanilang mga magulang na naiahon nila sa kahirapan.
Napakabait niyang bata, marunong siyang lumingon sa pinanggalingan. Lahat kami natutulungan niya pagdating sa financial problem namin. Sabi ko nga, meron na akong pwede ipagmalaki, di ba? Ako dahil bilang nanay ako, yung isang nanay makapagpalaki ka ng ganyang klaseng anak, yung marunong tumanaw ng utang na loob, marunong sa makipagkapwa-tao.
Proud ako sa anak ko dahil talagang malakas ang loob niya. Para lang ma-reach niya yung goal, gagawa siya talaga ng paraan. Madiskarte talaga anak ko. Bilib ako sa kanyang sa paghanap ng paano umasenso.
Proud na proud talaga kasi tingnan mo, nagkaroon ng una, sasakyan. Talagang saan ka makakita ng 20 anyos na dalaga? Kahit kailan hindi mo siya nakalimot sa amin na bigyan kami ng suporta.
Pinatunayan lang ni Xiao at Marrey na may pag-asang bumango ang kapalaran basta nagsisikap. Proud silang itaas ang dalawa nilang kamay at ipakita sa lahat na ang mga sakripisyo nila worth it. Handa na rin sila sa hamon ng pagtulong sa iba na tanggalin ang baho ng katawan at kahirapan ng buhay ng mga Pinoy. Dahil ang Anghit Warriors ready na to the rescue!
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.